Hello mga guys, good morning. Welcome to my new vlog. Ito mga guys, update ko kayo sa aking sibuyas mga guys. Ayan, nandito po siya mga guys. So, ano lang, mga paso-paso lang. Pero ref to mga guys, refrigerator, sira. Ayan mga guys, nilagyan ko ng ano, pasaway yung mga manok mga guys eh. Ayan oh. Maliit lang yung dati mga guys, yan oh. Sibuyas po yan. Yung hindi yan sibuyas na lasuna, yun po yung ano, sibuyas talaga yan. Native siguro, native din siguro yan. Ito naman po yung mga luya ko mga guys. Ayan oh, sumisibol. Kaso mga guys, tinira ng ano eh. Ito po mga guys oh. Ayan mga guys oh. Ayan oh, mga sibol. Ayan po, sibol na po yan siya mga guys. Yan, dagdagan ko pa po yan mga guys pag may makakita ako ng luya na may mga sibol. Pati itong sibuyas mga guys, cute oh. Ang galing eh no. Ayan, kailangan pala makarami ako. Kaya pala mabuhay dito sa lupa yan mga guys. Kala ko sa Baguio lang to mga guys na ano. Sa Baguio lang na tatanim. Sinubukan ko lang, may sibol kasi siya. Ayan po. Ito po guys oh. Yan. May tao mga guys. Yan mga kapitbahay namin yan mga guys. Yan. Ito po. Yan, ito po dito. Ang nabali na mga guys oh. Ayan, ano ba yan? Pasaway itong mga manok kaya tatakpan ko ito mga guys. Dito kinalagay kayo mga guys oh. Ayan, naputol po. Ayan, may mga bisita mga guys. Kapitbahay ko dumaan. Ano. Ayan mga guys, dito tayo. Ang haba na talaga ng ano ko, sibuyas. Update ko kayo mga guys kung anong ano ba to, may nabuhay. Ano ba ito nabuhay? Ay, dahon lang tumusok. Dito, ito pa yung tanim ni Mrs. mga guys oh. Ang galing ni Mrs. mag ano, sinabit lang to niya. Ito, eh, ganyan lang yan mga guys oh. Ito oh, tinali lang yan. Tapos kusang nabubuhay. Putol po yan mga guys, putol. Wala namang paano dyan eh. Ayan oh. Ay, ito, tinusok lang pala to mga guys, tinusok. Ayan oh, tinusok lang yan mga guys. Oh, di ba? Tinusok lang tapos tinali kasi matutumba eh. Ayan oh, di ba? Kulit nga eh. Tapos ito mga guys, tatakpan ko lang to ulit. Para ano. Ayan mga guys, tinawag na ako ni Mrs. Babay muna, takpan ko yan kasi. Okay mga guys, bye bye. Paalam.